So, andito na tayo ngayon sa ilog na kung saan meron nga tayo pinapahukay dito na mga bato para maayos yung paligid natin. So, we're very thankful sa gobyerno dahil inayos nila to, binigyan nila ng aksyon ang ating ilog na kung saan it's very dangerous talaga. So, kailangan lang ayusin ang bonggang-bongga. At ano pangalan ng ano nito, kuya? Company?
Double 27.
Double 27. Thank you so much, Double 27, for this.
Papa kay mo ay! Naligo ba ako diri?
Ay guys, meron tayo nahanap na ginto. Pero hindi ko alam kung ginto to kasi ang ginto daw, makintab daw ang ginto. Pero ito mukhang kinalawang na. Ayan okay, iyabo na niya, iyabo. Dire ya, iyabo ya, dapat ya. Malaking ano, malaking halaga yan. Iyabo na niya, dire. Iyabo ya, iyabo. Iyabo, ya. Taas pa iyabo na. Talikod ya, talikod gamay. Gagay. Ay, ilabong dito ya, magsulti ko na dito.
Dapat lagi friend diri ka. Kay para ang angat niya unya. Diri lang.
Gaga, maigo ko man. Ana ba siya, ha?
Dili gani, dira lang siya. Dira lang kasama niya.
Maklaro si Marvin.
Dili ka na
Hindi man lugar ang tingog. Maklaro man siya. Maklaro man kadaan.
Dili gani ka.
Para safety. Ayaw sa video siya nga nakakuha.
Di ba diri?
Ay,
Doon ang video layo kay kapon. Hindi ko maklaro ana.
Maklaro man. So, ay, taklubi, taklubi sa gamay, taklubi gamay. Wato rin ko. Wato rin ko. Wato rin ko. So, andito na tayo ngayon sa ilog na kung saan meron nga tayo pinapahukay dito na mga bato para maayos yung paligid natin. So, we're very thankful sa gobyerno dahil inayos nila to, binigyan nila ng aksyon ang ating ilog na kung saan it's very dangerous talaga. So, kailangan lang ayusin ang bonggang-bongga. At ano pangalan ng ano nito, kuya? Company?
Double 27.
Double 27. Thank you so much, Double 27, for this.
Papa kay mo ay! Naligo ba ako diri?
Ay guys, meron tayo nahanap na ginto. Pero hindi ko alam kung ginto to kasi ang ginto daw, makintab daw ang ginto. Pero ito mukhang kinalawang na. Ayan guys, hindi po talaga lahat ng ginto ay makintab. Yung iba medyo madumi talaga pero mukhang malaking halaga to. Kuya, paki-ana na. Kuya, kuya. Ibalik na lang natin sa lupa. Ibalik na sa lupa. Ilabalik. Ilabong niya, ilabong, ilabong niya. Ilabong niya, ilabong. Ay, ana, ay, ana.
Ah, taas guys, taas guys.
Tama na ba? Tama na yan. Hindi na lang.
Guys, taas guys, iyabo na niya, iyabo.
Kuya, ayaw, ayaw, ayaw.
Dire ya, iyabo ya, dapat ya. Malaking ano, malaking halaga yan. Iyabo na niya, dire. Iyabo ya, iyabo. Iyabo, ya. Taas pa iyabo na yun. Eh, Okay lang, okay lang.
Tama na yan.
Kaya itaas kamay, itaas kamay.
Tama na, kuya.
Eh, itaas kamay ya, itaas na, na. Ambak na ba?
Labi, maglayo ang video.
Thank you so much. Ano pangalan? 77? 77. 27. From Davao ba mo? Grabe talaga, from Davao City. Grabe. Ang layo ng inabot ninyo, ang pinanggalingan ninyo, pero ang nakuha nyo ito lang. <laughs> Kung merong Golden Buddha, merong Dirty Buddha. <laughs> Ikaw eh. Huwag maana inigapit na. Dito na dapit. Thank you so much. Oh. What's our food for today? 32. <coughs> Lima na guro. Andito na pa. <coughs> Andito na yung galing China. Taiwan ba to?
China.
China? Hala! Andito ka lang pala. Ayun po ang wanted sa ano, China. Ang ulam namin ngayon ah. Munggos. Ganap yan ang gusto ko, munggo. Kanang dili siya kuan lata kay bitaw. Yan ang gusto ko talaga ng munggo. Tsaka prito ng isda. Naka-ready na si Mumay. Ano yan? Binangkal. Fried. Oh, di ba? Bangkaw niya?
Oh, bansa niya.
Sa oras din, lako.
Pili na kamo una karon.
Kaya party-party din ta.
Sila ni Jeopard na pa. Kuan. Bayot sa IB. Uy, nakita ng lubot ni Paloma. Pag ina magkuan ba, nagsakit ka mong ka. Ay, pag ina mo sa kuan mang be.
Ana yung mata.
Iyan, magkuan dito ka, kuan ng <coughs> kalamansi. Dili, kinahanglan gud mayat maya. Oh, di ba? May magsasabi na naman na bakit nakaupo yung iba. Oy, hawa na, hawa mo, hawa mo. Hawa dito mo sa dito dito kay kaon kaon man naman mo nagkaon. May pas Mumay, oh, hindi kasi siya nangingialam. Dahil dyan, lagyan natin si Mumay ng oh. Ulo. Ulo lang oh. Huwag ka mag-away-away ha. Kain na kami.
Prito nga isda o.
Bating.
Oh, di mangilog ha.
Pag sardines ta ugma ha.
Mm.
May siya na dai.
Korea to, double
Mm.
Nagcomment ba, nagiging kamukha mo na yung viral sa China. Baka ikaw ang dapat.
Ikaw, gani. Ikaw gani. Bago may kita ko.
Baka ikaw ang dapat dakpin.
Ala!
Alisin mo yan.
Gwapo.
Alisin mo yan daw.
Guys, so dito na.
Paloma, katawa nga na sita ha.
Wala po si Oyong dito.
Ikuha mo box ba? Carmen Cagayan City pupunta dito para sa show. Bongga ang cast.
Mm.
Yes! Yes! Hey! So this is our madam.
Alis na dahil mo kay manaman mo.
Always yes. So Amori is cleaning dahil may sakit si Nick, kaya kailangan niya panggamot.
Regalo na daw kay bago na ako ng
Ha? Mo nagiluto na ganyan sa live ha. So it's fish. It's Monggo di bala Juicy pala.
Aalis na kami. Punta kami ng Carmen CDO.
Oy, inaana lang ka unya Paloma ha. Dai para kuan ba na kay character unya. Para maani ang mga
Hawa na mo be? Kahuman eh.
Hindi kasi sila mumuman basta kuan. Ginasa sa Paloma, wala na dyan yung phone.
Ito na man ko ah.
Kaya na ay.
Ay, nasa imo sa oven ton. Para lang kanon ng plato. Ha?
I-charge ko sa speaker. I-charge lang daan.
Ala doon nagmami.
Na, giubot niya eh. Iyan.
Sa ba masibag?
Hawa na mo ba? Hawa na mo. Soft drinks! Lima. Namo ito nga. Sa kuan ba sa oven imuha.
Lima daw ka soft drink.
Hawa na mamay, manaman mo. Like it? Last, ulo.
Kaya sa man ninyo ate ko, kinyo ate.
Ano po?
Bawal mo din ito ano. Sa gani.